Hindi ba kalamansi ah? May kalamansi dyan. Ano? Mabibitin kayo sa fresh lumpia.
Bakit konti lang ginawa mo kasi?
Ito, puto gawa ko rin ito.
SM Fairview, dati
Yan tagaluto mo lagi talaga.
hindi, ngayon siya nagluto ng akala si Kuya Arthur, yung nag-birthday tayo dati.
Doon sa ano? Montalban?
Oo,
Ano?
I don't know, serving spoon, meron doon yung kutsarang malaki, nalinisan ba?
Nakakakubas.
Ang daming sauce oh.
Wala dyan. Yung malaking kutsara, malinis yan dyan. Hugasan ko yun.
Iba yung metro, iba yung ano. Nasa 6 plus, nasa 6 ka na yata eh.
Pero nakalagay din yun sa metro na ginagamit ko. 181 pa lang.
Okay, thank you. Wala akong bisita, tayo-tayo lang. Tapos si Marta, wala pa nga eh. Wala akong bisita.
Traffic kasi yan.
Pero may nakalagay din yun sa dun.
Dapat kami-kami lang sana. Ay, sabi ko invite.
Bati niya yung ina niya.
Sino?
Sino?
Sinong ina niya? Ang taba ni Princess, no?
Ano ba diet?
Sino?
Probinsya lang tayo.
Lahat sila lalayas. Pati nga ako alayas na rin eh. Ikaw na, kain ka na dyan, nak. Kaya wala na, naunang kinain yung mga inihaw. Alam mo kung bakit? Kaya wala akong mapakain. Wala akong mapakain kasi late ka na. Ito po may salarin, no?
Bakit kandila na? Ayun, happy birthday!
Yan po ang salarin. Kaya naubos po aking mga inihaw. Kasi late na siya.
Senior ka lang, Nay.
Late na siya.
Ano daw, nawawala daw yung hangin.
Sino?